Good morning mga guys, it's me, Andrea, na marami pangarap sa buhay pero sekreto lang muna at baka mausog. So ayan na nga po mga guys, for today's morning, for the bantay-bantay lang ang person na to sa aking baby sister kasi umalis ang kanyang mother. At ayan na nga po, sa tuwing nakakakita siya ng video o nakikita niya ang sarili niya sa camera, ay todo pa cute talaga ang batang ito. At then, kinis pa nga po ako, diba? Ang sweet naman. Sa mga hindi po nakakaalam, baby girl po itong aking kapatid. Mukha lang pong lalaki kasi nga kalbo. Todo lambing nga po din itong aking kapatid kasi nga po nag-aaya na naman na tumambay. Kaya't ayan, pagbigyan ng hilig ng batang maligalig. Sumunod na nga din po sa amin dito sa tambayan itong kuya niyan at may dalang bike dahil magbabike daw siya for today's video. At busy-busy pa nga dito maglaba itong kapitbahay namin. At ayun na nga po, lumapit na ang bebe sa kanyang kuya at gustong-gustong umangkas sa bike pero bawal pa naman kasi hindi pa masyadong marunong ang kanyang kuya, baka madisgrasya lang sila. Yan po ang aming dalawang bunso, bunso sa lalaki at bunso sa babae. At yan na nga po, nagsimula nang magbike itong aking kapatid at tuturuan niya daw ako magbike kasi nga po hindi nga po ako marunong magbike. Sabi nitong kapatid ko, tingnan ko lang daw siya kung paano siya magbike para matuto daw po ako magbike. Pero hindi ko alam kung matututo ba talaga ako kasi matagal ko na talagang gustong matuto magbike pero hindi ko pa rin natututunan hanggang sa ngayon. Inabot na nga ako ng twenty-two years sa mundong ito at hindi pa rin ako marunong magbike. Hay, kakainis, diba? At pasensya na nga po sa aking video at napakagulo nitong batang ito. Kinukuha kasi ng aking baby sister ang cellphone at siya na daw ang gustong mag-video sa kanyang ate. Kaya naman po may advice kayo dyan kung paano matutong mag-bike. Tinuturuan pa nga ako dito ng aking kapatid na magtulak-tulak daw muna ako para matuto ako mag-balance sa bike. Kaya ayan, for the tulak-tulak muna ang person dyan. At masyado nga akong nahihirapan kasi mataas yung bike namin. Huwag po kasi akong magsemplang at masaktan kaya ayan, parang hirap na hirap ako matuto magbike.
At dahil nga po alas nuwebe na ng umaga, nagutom ang mga person, kaya ayan, for the kain muna ng avocado with sugar.
Kaya ayan, umuwi na lang kami nitong aking baby sister at pawis na pawis talaga ako kasi nakakapagod mag-aral magbike.
O diba, ang kulay pa lang napakaganda na at napakasarap po talaga ng itong avocado na to.
Tignan nyo naman kung gaano ka-cute itong baby sister ko.
At
One year old and a half pa lang yan ha, pero kung mag-isip parang matanda na din eh. Pagkadating nga namin sa bahay, ay ayan, uminom na kaagad kami ng tubig kasi nakakauhaw din magbike.
Sige na, inom na. Inom na. Inom na.
At pati itong kapatid ko nauhaw din kakatakbo doon sa may tambayan.
Wala yan.
O diba, uhaw na uhaw ang batang ito.
Yummy?
Pagkatapos ko nga po magbantay dito sa aking baby sister ay naglaba na rin kaagad ako kasi nga po tambak na ang aming labahin. At nakita ko nga itong kapatid ko na pinakialaman na naman itong aking cellphone. Ayan, hinahati niya daw yung buhok niya sa gitna. Ang cute, diba? Papa Dudut is life talaga sa tuwing tanghali. Kaway-kaway naman dyan sa mga mahilig sa Papa Dudut.
Nakita yon ni Ma'am Mara. Mas lalo tuloy siyang nagalit sa akin. Pinagmadali niya akong pumasok sa kanyang opisina, Papa Dudut, at nadapa.
At yun na nga po, pagkahapon, umalis na naman ang mother nitong aking baby sister. Kaya ayan, for the tulog-tulog lang dyan ang person. At for the bantay-bantay na naman ako dito. Pagkagising niya nga po ay nagmerienda ang aking baby sister ng banana as always, banana all-time favorite. At pagkatapos nga po magmerienda nitong aking kapatid, ayan, dinala ko na naman sa tambayan para libangin dahil umiiyak na naman siya. Gusto niya na naman makakita ng iba pang mga bata. At ayun lamang po yung mga ginagawa ko kapag nagbabantay ako sa aking baby sister. Nililibang ko talaga para hindi umiyak ng umiyak ang bata habang wala ang kanyang ina. At pagkatapos ko pong bantayan itong aking kapatid ay ayan, dito naman ako nag-asikaso sa aming bahay. Mag-aalas sais na nga po pala ito ng hapon, ngunit maliwanag pa rin kaya napag-isipan kong magwalis-walis muna bago magsaing. At ayan lamang po for today's video. Salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe my YouTube channel for more videos. Para naman po sa mga baguhan dyan, comment lang po kayo at visit ko ang inyong page. Maraming salamat!